Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posibleng pag-alis ni Stephen Curry sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may pasabog nga daw po ang Los Angeles Lakers sa Denver Nuggets sa kanilang Game 1. Kasunod nga po mga katrops ng maagang pagkakalaglag muli ng Golden State Warriors, ay malinaw na nga po talaga na sinasayang ng Golden State Warriors ang prime years ni Stephen Curry sa NBA, kaya nagsisimula na nga pong pag-usapan ang posibleng paglipat niya sa ibang koponan. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, kung sakasakali man nga na po na umalis si Stephen Curry sa Golden State Warriors, ay ang koponan nga na po ng San Antonio Spurs ang may pinakamalaking odds o tsansa na sunod nga po niyang paglaruan at salihan, since andito nga na po si Victor Wembanyama na maaari nga po niya maging bagong katandem. Maliban na rin nga po mga katrop sa Spurs, kasama rin naman nga po ang Los Angeles Lakers sa mga koponan na posibleng sunod na paglaruan ni Stephen Curry dahil kay LeBron James. Maliban rin nga po sa Spurs at Lakers, kasali rin naman nga po sa mga teams na maaari nga po niyang sunod na salihan ay ang mga koponan ng Charlotte Hornets na dating pinaglaruan ng kanyang ama na si Dell Curry at ang kasalukuyang koponan ngayon ng kanyang kapatid na si Seth Curry. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may pasabog nga na po ang Los Angeles Lakers sa Denver Nuggets sa kanilang Game 1. Kasabay nga po mga katrops ng ginawang team practice ngayong araw ng Lakers sa kanilang pasilidad bago sila bumiyahe papunta sa lugar ng Denver, ay sinabi nga po ni LeBron James na sa tagal nga po niya sa postseason sa NBA, ay alam na nga po niya na hindi sila pwedeng masyadong mataas sa Game 1 o masyadong mapagmataas sa kung sino man ang kanilang kalaban. Kailangan na rin naman nga po nila na manatiling pantay since alam nga po niya na magkakaroon ng maraming swing sa buong kurso ng kanilang laro at sa buong kurso ng kanilang serye. Alam na rin naman nga po niya na isang napakahusay na koponan ng Denver Nuggets, pero syempre alam na rin naman nga po niya kung ano ang capability ng kanilang team. Sadyang kahit ano man nga pong gawing prediction ngayon kung sino ang limado o dihado sa kanilang laban, ay malalaman pa rin nga po natin ang mananalo dito kapag nagsimula na ang kanilang laro. Bukod rin nga po mga katrops kay LeBron James, ay sinabi rin naman nga po ni Coach Darvin Ham na kung meron man nga pong isang player ang inaasahan niya na mag-step up sa kanilang team at magkakaroon ng magandang performance laban sa Denver Nuggets, ito nga po ay walang iba kundi si D'Angelo Russell na siyang magiging X-factor sa kanilang opensa at depensa, since panahon na rin naman nga po upang makabawi ito sa pag-struggle niya last season kontra sa Denver Nuggets.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.